Yes, yo, dito tayo ngayon sa Putatan spot. Ah, siyempre kasama si Angie. Hello. Ayan. So, mag-try tayo mag-fishing dito. Okay. Para malaman natin yung kasama rin natin si Paco or Molino Anglers, Melvin. Ayusin mo ang buhay mo, Melvin. <laughs> Shout out mo si Mark, shout out mo si Mark. Mark, ayusin mo ang buhay mo.
Ayusin mo buhay mo, Mark. Shout out kay Mark.
<laughs> Tingnan natin mga master. Yun, nandun na pa rin yung ibang anglers. So far, magandang panahon natin ngayon. Ah, nakalabas na yung si Imong, pero kagabi hinataw si Bolinao, Pangasinan talaga.
Ayusin mo ang buhay mo, Mark.
Ilang minutes pa lang yan, Ben?
thirty minutes pa lang.
Oo, oh, mainit-init pa yung makina ng motor niya.
Mainit pa yung makina ng motor.
Angatin mo nga uli! <laughs> Ayan po mga master, oh. Good size. Woo!
Ayan. Ayan. Ayusin mo ang buhay mo, Mark.
<laughs> Mark, puta ka na rito, wala akong bulate. Ayun na. Ayun o, kumakana na siyang gilid oh. Woo! Aba, talaga namang ano ha, rumaragakrak ka.
Eh, tangboy naman ano dyan.
Kanyang buhay na mano, yehe! Tagete!
Kando, tagite.
<laughs>
Ano ha, tuwan-tuwa pa naman ako.
Binamano lang yan mga master at mamaya na yung ano, mamaw.
Delikado.
Okay, first cast natin. Light sit up tayo mga master. Benga. Malayo ba, Ben? Okay. Kumakana si Melvin, oh. Ha? Ba, ang tindi ng inig, Ben, ah. Mamaw to, Ben, ah.
Ano alam ko, kunat ko ito.
Ha?
Wala ko yun.
Baka hito. Ang bigat?
Ay, hito! Ano ba to?
Kanduli. Grabe na kanduli. Ito ngayon lang ako nakakita ganito kalaking kanduli, ah. Grabe ma, kanduli mo. Laki, oh. Oo.
Ang inang bigat ito.
Grabe. Mamaw na kanduli.
Ito, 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 Oh, ayan na.
Ha? Unang pitik. Anak ng teteng ka. <laughs> Anak ng teteng ka talaga. Oh, naka-experience din. Yes! Good size na to. Hmm. Five fingers na rin. Ang taba ng tilapia dito, ang kakapal pa, oh. Oh, nalangsahan na rin. Nalangsahan din.
Hila na naman. Kahit tabihan mo wala. <laughs> Ayun, oh. Malaki ah. Oh ba? Nice, Ben! Huli. Yung huli nga. Sa wakas, nakatilapia ka rin. <laughs> Mamaw ah. Yes! Congrats, Angelita. Ano yan, ma? Yung improvise mo na bingwit. <laughs>
Oh, tilapia pa.
Uy, yung laking tilapia. Andito lang pala yung mga malalapad eh. Ay, kwan yun, mayan, ma. <laughs> Kadali yung improvise ni Angie na bingwit, oh. Oh, ang laki, oh. Ito yung tinatawag nila yatang mayan, eh. Yan.
Oo nga, mayan siguro.
Hmm, sarap to, eh. Okay, lapad siya, oh.
Ano sa gilid.
Yari. Yan, nakamamaw tayo, mga langga. Yun, oh. Good size. Ah. Mm. Ito pa. Woo! Oh. Parang hindi lumutang. Ba, malaki-laki rin to. Ah, kaya pala ang lakas. Arroyo pala. Woohoo! May nakahalo. Hmm. Pwede na rin. Boom. Siksikan na sila doon eh. Mm. Yun. Ay, putik nakawala. Kumulo na siya eh. Sayang. Repeat again.
Parang hindi lumutang ha. Ba, nanginginig oh. Ha? Aba, tilapia ma? Arroyo yata. Malaking arroyo. No? Lapad oh. Aba, may huli din doon si ano oh. Oh, at yung isa pumitik na rin. Dalawa, my friend. Batman and Robin. Yun, yung isa malaki-laki ito. Pakuha siya dito ang kanyo. Hit up na. <laughs> Lapad din, oh. Oh. Hmm, ilong. Nakuna kita ng video, ilong ka. <laughs>
Ah! Sarap!
Ayan. Ito yung anak-anak natin sa Landayan Anglers. Shout out, Phil B. Bro, Kaito.
Shout out ko, Pelvi.
Ito yung malay.
Puro kayo. Sa lapad. Let's go!
Pante rin si Mark sa uli ko. Oh, oh pulahan mayan. Malaking mayan.
Oy,
Mm. Grabe.
bakit pa?
Nahuli ako. Grabe yung lambitin niya ng rod ko. <laughs>
Talagang umano na.
Parang nagbaging eh. Grabe naman yun.
Ayan.
Kala mo titigilan kita.
Isa pa.
Isa pa. Yan. Kala mo ah. Kumakana na naman ang ating mayora oh.
Ano mas ano ba mas matibay?
Wow, galing ah. Mm.
Laki. May tae pa.
<laughs>
Ay, hindi kalang tae.
Okay!
Galing mo, Mark. Ikaw na.
Te!
<laughs>
Pangatlo na siya. Arroyo. Good size.
Mm. Kunin ko dito yung humaklit talaga sa akin.
Kanina no pa no, malakas ang bitaw nung kami, ano niya eh.
Mm. Kala mo nagbaging eh.
Kamot siyang tinik eh. Tapos, pero hindi pa rin na sa loob.
Ah, may bukol siya sa lieg.
Hindi sa labas, hindi sa ganito sa labas, sa loob dito mismong gitna.
Mm.
Binigla, <laughs> binigla na.
Binigla niya ako. <laughs> Kinukwentuhan mo ako eh.
<laughs> Ang ganda ng kwentuhan natin eh. Boom, boom. <laughs> Dalawang bigay.
Anak ng teteng.
Uy, ito rin yung akin.
Kandulits pa rin.
Ba, nagkamali yung akin.
Ano yun sa'yo? Tilapia?
Whee! Aray ko, huwag ka manunusok, baby.